Hello guys, good morning. Morning guys, welcome back again sa ating channel. For today's video guys, oh ayan, magpa-price, ano tayo, pricing tayo ng ating mga biscuit at saka yung mga fudgy bar. Lagyan natin ng ganito guys, yung presyo para ano, hindi malito yung pamangkin ko guys na magbabantay dito. Yung biscuit natin guys ay tig 8 pesos na yung bintahan natin starting today kasi nga sobra nagmahal na rin sila guys. Nag-increase sila. So hindi na kaya yung ano, yung tag 7 pesos lang bintahan natin, i-8 na natin guys para makaano tayo. Kasi kung 7 pesos lang, so magkano lang yung ano natin binta, yung kikitain natin centavos. Kasi yung puhunan guys eh 65, 64. O magkano na lang sa isang pack. Kung magka 65 isang pack, 5 pesos na lang yung kikitain natin. So kailangan natin guys mag-adjust ng ating presyo sa mga biscuits at saka sa ganito guys, Dewy Donut. Yan, tag 13 pesos yung bintahan natin. At saka sa tops naman ay tig 10 piso. Yan. Nilagyan ko na sila guys para hindi na malito yung pamangkin ko. Pero pag may klase naman guys is ako naman talaga dito ang nagbabantay, kaya ilang para ano rin kasi ito guys, para mas madali sa akin na mag total pag ano na, pag may presyo na dito kasi hindi na ako mangangapa kung magkano, kasi kung minsan guys nakakalimutan ko rin kasi. Makalimutin na. Dito ko lang siya ilalagay guys sa ano, sa tray na ganito. Isa na lang tong tray natin guys. Pero pagkasyahin lang natin para naman maano to lahat. Malagay to lahat ng biscuit. Yan, puno na siya guys. Yan o, puno na. Tsaka itong Fruities, ganun rin. 6, ano na kasi yung puhunan dito, 65 dito sa amin. Iwan ko sa inyo guys kung magkano na mga kasari, kung magkano na sa inyo ang presyohan dito. Basta dito sa amin, 65 na. Yung pinakamura dito na biscuit ay 62. Mostly 65. Ayan. Kaya kailangan natin taasan din kasi taasan na kasi guys. Kaya i-8 na natin to. Like 8 pesos na yung bintahan natin. At saka itong Chocomucho guys. Yung ano ko dito is, yung puhunan natin ay, sandali, kwentahin ko muna guys kasi ano, para malaman natin kung magkano. Yung puhunan natin guys ay sa Chocomucho ay 8.5 na. Then bintahan natin dito ay 10 pesos rin. 10 pesos lang natin guys. Katulad ng Fudgy Bar at saka Tops. Yung 13 lang natin is yung Dewy Donut. Para afford pa rin ng ating mga ano guys, estudyante na bibili dito. Mabenta din kasi itong ano guys, Chocomucho dito, lalong-lalo na pag may klase. So mabenta talaga ang ganito, yung mga chocolate, mga Fudgy Bar, ganyan. Kasi pangbaon kasi nila yan. Lagyan lang natin ng mga presyo guys, no, para hindi tayo malito. Tsaka para alam na rin kaagad ng mga bata na bibili na 8 pesos na yung bintahan natin. Kasi may nakalagay na na presyo.
Malapit na pala yung pasukan guys. Kumusta na yung mga school supply ninyo ng mga stock? Sa akin yung ano na lang, yung ano lang yung nabili ko. Bond paper, construction, at saka may konti ako ditong mga papel. Pero plano ko guys is bibili ako bukas ng papel. Maghahanap muna ako ng medyo mura-mura na presyo, yung per bundle para naman makasave tayo at makaano tayo guys, no. Malaki-laki yung kikitain natin pag nakamura tayo ng bili. Pero pag ano na, wala na tayong magawa kasi nagtaas na talaga ngayon yung mga school supply guys. Kahit saang ano ka bibili, kahit saang platform, like bibili ka sa TikTok Shop, Shopee, Lazada, ganun pa rin. Kasi nga, oo, medyo ano sila sa presyo, mura-mura kung ano kung per bundle. Pero maano ka naman sa shipping fee. Kasi nga yung shipping fee guys, mahal din pag school supply. Nagtry ako, nag-add to cart ako guys ng ilang bundle yun ng notebook at saka papel. So, then, pag ano, tinry ko kung magkano yung babayaran ko lahat, kasama na yung shipping fee. Eh, ang mahal pala ng shipping fee guys pag ano school supply yung bibilhin natin sa ganyan, sa Shopee, sa Lazada. Sa TikTok Shop naman guys, hindi ako nag-try na lang na mag-add to cart na mag-add to cart sa TikTok Shop kasi naisip ko parang ganun pa rin siguro. Ganun pa rin na ano, mahal yung shipping fee. Mas mabuti na lang siguro dito na lang bibili sa amin, sa yung sa ano ba guys, sa lungsod, para wala nang babayarang shipping fee. Pero ganun pa rin naman kasi eh. Kaya baka mas makamura pa ako kung dito ako bibili. So dito na lang. Try natin bukas guys, baka makaano ako kasi pupunta ko bukas ng Bantayan sa lungsod kasi nga magbabayad tayo ng kuryente. Hindi pa tayo nakapagbayad ng kuryente guys. Meron na tayo, lumagpas na tayo sa due date. Due date natin nung ano pa, 18. Eh, ano na ngayon, 27 na. Baka maputulan na tayo, di ba? Joke lang. Pero yung dito sa amin guys, yung sa kuryente naman, yung limit nila sa Banelco, limit lang na kailangan nakapending. Kung may pending ano ka, pending na babayaran, kailangan parang 2 months lang yung pwede i-pending guys. Pag nag 3 months na, eh, puputulan na kayo ng kuryente. Sa akin naman na kaso guys is, ngayong 1 month pa lang yung pending natin, ngayon lang buwan, pero babayaran natin yan bukas pag, kasi may nakaipon ako dito guys ng pambayad. Ganun na rin kasi guys eh, kung ano, mag-ipon lang muna kasi nga minsan matumal, kaya ganyan, mag-iipon-ipon lang. Kaya hindi natin kaagad nabayaran yung sa ano natin kuryente, kaya naabutan tayo ng due date. Pero babayaran natin yan bukas na para hindi tayo maputulan. Kaya yan lang guys, yan lang yung ano natin. Kaya dyan sa mga ano, mga kasari ko, iba-iba din kasi tayo ng pamaraan ng ano guys, pagbabayad ng ating mga bills. Ako kung minsan, minsan na maabutan ng pasyo, minsan hindi naman guys. Kung ano lang yung tindahan natin guys, kung yung consistent lang ba na maganda yung binta araw-araw, makakapag-ipon naman talaga. Kaso lang minsan, yung binta, yung sales natin is maliit lang. Alam nyo guys, kung dito sa tindahan ko, kung hindi ko to sinabayan ng GCash, siguro mas maano pa talaga, wala nang ano yung tindahan natin, guys. Kasi kung ano kasi guys is maraming mag ano yung transaction natin sa GCash everyday. Minsan wala din. Kaya yan, yung sabi ko sa inyo guys is hindi naman sa lahat ng panahon or araw is mabenta yung ano natin or maganda yung bintahan sa tindahan. Kasi kung minsan guys, matumal talaga. Meron namang araw na maganda yung sales natin. Kaya ganun lang guys. Kaya nagpapasalamat na rin ako dyan sa GCash ko guys kasi nga malaking tulong talaga siya. Ano siya, na pandagdag kita ba? Kaya kung iasa lang nimo sa tindahan guys, usahay hinay, usahay kusog to. Mas mabuti na yung may GCash. GCash. Mostly transaction natin guys dito is GCash. Kunti lang yung Maya kasi yung Maya natin, wala tayong fund na malaki. Sa GCash nga wala rin tayong fund na malaki kung ano lang. Kung sino lang yung magpa-cash in, sino lang yung magpa-cash in at saka yung basta may laman yung GCash natin, okay lang. Pero kung magpa-cash out guys, tas hindi aabot yung sales natin, so hindi rin tayo makapagpa-cash out. Eh, hindi tayo maka-ano sa customer natin na magpa-cash out sila kasi nga naka-ano lang tayo guys, nakadepende lang tayo sa sales ng ating tindahan dito. Agad ra ta sa halin guys ba. Mataymingan na ay magpa-cash out nga kuan dako-dako kay usahay cash out man jud dako. Matimingan ba nga wala tay gamay ra atong halin, so dili ta ka man sa ilaha. Nay mo daw.
Kaya kani kamera.
Anong sayo?
Sister.
Pila?
Duha.
Wala pala akong gamay. Amo na daw?
Okay. Balik 24 tanan.
Ano man?
Magpa na ko duha kagabi.
Ah, kako ka man oh? 25. Oh, tiyo, wa pa man lang sila diri. Oh, sara na lang. Oh. Sige tiyo, salamat. 25, 30, 50. Dong, oh.
Oh, may pastor gani.
May bumili lang guys. By the way guys, tips ko rin pala to sa inyo, sa mga kasari ko, lalong-lalo na sa mga nagsisimula pa lang guys, katulad ko. Ito kasi is, na-experience ko na to guys. Yung ano natin, yung mga paninda natin is, kailangan talaga natin siyang i-check yung expiration date guys. Katulad nito is, may expire siya. Hindi klaro guys, no? Ayan oh, hindi klaro. Basta ma-expire siya dito guys is December 12, 2023. This year na guys. So, kailangan natin itong i-check kasi kung ma-check natin guys is kailangan natin siyang maibenta kaagad pag malapit na ma-expire para hindi maabutan ba. Kasi kung maabutan guys, masasayang lang. At saka, hindi rin natin maibenta guys kasi mag-expire na, baka ano, yung mga bata na bibili ba guys. Kaya kailangan talaga i-check natin yung expiration date.
Kahit na sabihin guys na malayo pa or ilang buwan na lang ma-expire na. So kailangan natin yang ibinta kaagad. I-display kaagad para naman mabili kaagad. So makabili na rin tayo ng bago na medyo matagal-tagal pa mai-expire. Yan po yan guys ang aking ano sa inyo. I-check talaga yung expiration date para kung sino yung malapit na ma-expire, yun ang uunahin natin sa pag-display. At saka yung medyo matagal-tagal pa is okay lang na medyo sa susunod na siya na display natin.
Pa isda ka mo, Glenn?
Kuha pa, King.
Nogat pa?
Oo.
Mga ganun pa palit ka, palit ka. Kasi kami na siya nga panini na kami pagkaon.
Jeez. Ha? Chocomucho. Tag G's, King.
Chocomucho.
Oo, Chocomucho, King.
Chocomucho.
Oo, mucho, King.
Mucho bir. Choco.
Lamang mo.
Tato yais.
Pila ka buok?
Basta. Ang imo dawaon.
Ah, sino naman yung 4? Sino naman yung kwarta? Duha una ko. Hindi pwede.
Chocomucho.
Oh.
Tama kay kwarta.
Oh, ayaw lang ana, kay wa ka pa may kwarta.
Kaya dala ko papalit.
Oh. King, oh. Salamat. Thank you very much.
Kung kawayan unya.
Oh, amo na dira, King. So, ayun na nga guys. Tapos na tayong maglagay ng price, presyo.
Ako kami unta.
So,
Kaya siya ko rin siya, Prince.
yan lang yung isi-share ko sa inyo ngayon guys. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone. Amping kanunay.